Dahil birthday nga ho pala ng katrabaho namin na si Chris ay in-invite nga ho pala kami. Ganap nga ho pala rin nung Wednesday at ngayon ko lang ho na voice over. Nagluto nga ho pala siya ng pansit. Ika nga ng matatanda ay pampahaba ng buhay. At nagluto rin nga ho pala siya ng spaghetti at hindi ko lang ho nabidyuhan. Alam nyo ga ho mga kalinggit ay gustong gusto ko na hong kumain dyan ng pansit kasi nga ho mainit pa at bagong luto. Kaso nga lang ho, sabi ng aking mga katrabaho ay huwag muna at kakanta pa daw sila ng happy birthday sa may birthday.
Oh, kanta na.
Bilisan nyo na, huwag nang patagalin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayaw na, ayaw. Yay! Kainan na. Tuloy na tuloy na ang kainan.
Tuloy na talaga.
Dahil tapos na nga ho pala kaming kumanta dini, eto na ho yung pinakaiintay ko, ang kumain ho ng pansit. At talagang kaninang kanina pa ho gustong gusto kong kumain at hindi lang ho makakain hanggat hindi pa ho nakakantahan yung may birthday. Yan nga ho pala yung asawa ng may birthday na si Crisanto. Talagang humarang pa nga ho pala sa camera. Abay pangalan pa lang ho ay soulmate na soulmate na ho silang dalawa. Inayos ko na nga rin ho pala dyan yung aking camera at nang makita nyo kung sinong maraming kumain dyan ng spaghetti o pansit. Tara mga kalinggit, tayo kumain na ng pansit habang mainit-init pa at talagang gustong gusto ko na hong kumain na rin kanina pa. Ay siya, kumuha na ho kayo dini ng plato at sumabay na ho kayo sa amin kumain. Ari naman mag-asawang ari ay dini pa talaga maglalambingan sa harap ng kamera. Oy, marami makakakita sa inyo, huwag kayong ganyan, mamaya na. O, huwag kayong ganyan at maraming maiinggit, charot lang. Hindi naman ho kami dyan karamihan at ilan lang ho yung nasabihan niya. At kaunti lang naman ho yung kanyang niluto at mairaos lang daw ho yung kanyang kaarawan. Paano ba yan? Kami nga ho palang dalawa ng aking kaboardmate ang maraming nakain at huling-huli sa camera. At salamat din nga sa may birthday at nakalibre kami ng merienda at hapunan. Bago naman ho matapos ang aking vlog, ay wag naman nyo akong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo. See you next vlog. Bye-bye!